Huwag mong isipin ang mga negatibo, huwag mong hayaang mawala
Ayan guys.
Let's fight begin.
At kami mamandaw ng pante at patuktok.
Bagay na di mo ikakapahamak, laging magpasalamat. Gawin mo yung dapat kung anong nararapat. Lagi sa isip mo.
Okay.
Gawin mo lang ng gawin mga hilig mo. Gawin mo lang ng gawin mga hilig mo. Huwag mo na lang
Dito sa Mindoro ay may matatagpuan kayong mga linas-linas, water lily, kangkong.
What? Sa sarili mo, ba't lagi kang nakakulong? Di naman yan sagot sa lahat ng iyong tanong. Lahat tayo ay may pag-asa na matamasa, na makamit yung magandang buhay at magandang umaga.
Nawala na.
Di lang naman ikaw ang may bitbit na mga suliranin. Isipin mo na lamang laging may Diyos ka at panalangin. Gawin mo na lamang kung ano ang dapat.
Uy, pakinig nyo ba yun?
Pare, cellphone mo.
Shit!
Video pa kasi.
Ang lakas ng ulan. May dala pa naman kaming cellphone.
Ito na.
Pakita mo, pakita mo.
To?
Dito na.
Nako, walang huli. No more.
Yan guys, busampain. Ang huli.
Wala pare, nandyan ang ulan.
So naandyan ang ulan kaya papaspasan namin.
Saan na yung isa?
Doon muna tayo kay Jason. Mamaya natin pandawin yung isa. Talaga tayo mababasa ang aming cellphone.
Di, wala pa naman.
Ikakad ko muna. Pare.
So ayun guys, nandito kami sa tabit kami sumilong.
Kami, maliligo.
At maya maya kami papandaw kasi wala yung protection yung ang aking cellphone. Ayan guys, makikita nyo guys. Ang lakas kasi ng ulan eh.
Ang dami na daan guys na ano, water lily.
Ayan guys, oh, lagunos oh. Grabe. Kaya tinigil muna namin ang pamamandaw. At ayun yung papandawin namin guys, yun yung pante. Ayun yung kanyang buya guys. Ito. Ayan guys. At saka ang daming naanod na water lily guys.
Goodbye.
Yan nga pala si Pano. Oh. Pano, ano nga, pandawin mo yung pante. Tingnan mo kung may uli. Basa ka na rin naman.
Huwag na, hindi maalam. Hindi din alam bawal. Ano pa mo? Topo mo. Yan. Mga basa.
Andyan, bandaron pa. Doon ka mag-umpisa sa dulo. Doon sa may, ano, sa may guya. Ayan guys, yan na lang muna pinapandaw ko kasi umuulan na. Hindi siya na rin nabasa eh. At nagbaligtad kami sa bangka.
Ayun guys, <laughs> di siya magkaintindihan ko paano papandaw. Doon ka sa dulo ng bangka!
Ah, umaganap niya.
Ayun guys, grabe, lakas ng ulan eh. Ano, walang huli? Ayun guys, mga huli, dahon. Wala mo lang biyayaan tayo kahit isang huli, kahit tilapia, kahit karpa.
Palibutan natin pare. Libog natin. Pare. Libugan natin. Kailangan natin madaming bato.
Doon, ano yung bato?
Yung pang lambog.
Hindi yan. Yun guys, bigo yata kami. Walang huli. Ayun guys, may huli. Ang laki oh. Damo. Dahon pala guys. Shit. Wala talaga.
2 hours later.
Ayun guys, oh, wala. Puro ano. Puro linas-linas yung huli ng pante. Pogi oh. Pogi. Nice! <laughs> Ayun guys, wala. Walang huli guys. Mamaya natin papandawin guys yung patuktok namin guys.